Hanggang kailan mo kayang tiisin ang layo, ang pagod, at ang pangungulila kapalit ng perang padala? Ito ang kwento ni Aling Mercy, isang inang nagtaya ng lahat, buhay, kalayaan, at damdamin para lang matupad ang pangarap ng pamilya. Pero sa dulo ng kanyang sakripisyo, isa pa ring tanong ang hindi niya matakasan. Pera o pamilya? Dating tindera si Mercy sa palengke. Kayod sa umaga, budget sa gabi. May asawa siya, si June, isang tricycle driver, at dalawang anak na parehong nag-aaral. Pero dumating ang unos. Nagkasakit ang bunso. Kinailangang maospital. Naubos ang ipon. Lumobo ang utang. Nawala ng pasada si June. Sa dami ng suliranin, ang natira na lang ay dasal at isang desisyong matagal niyang iniiwasan: mag-abroad. Sa araw ng alis niya, isang lumang maleta lang ang dala, kasama ang ilang pirasong damit at mga luha ng pamilyang iniwan. Sa airport, yumakap siya sa anak at bumulong, "Anak, konting tiis lang ha. Para sa'yo to." Pagdating sa Middle East, agad siyang inihatid sa bahay ng amo. Unang gabi pa lang, napagtanto na niya, hindi ito madali. Alas sais ng umaga, gising na. Alas dose ng gabi, saka lang makakahiga. Hindi makalabas. Walang kausap. Bawal mag-cellphone sa oras ng trabaho. Kahit pagod, kailangan ngumiti sa video call. "Ma, kailan ka uuwi?" Tanong ng bunso. "Soon, anak, basta mag-aral ka mabuti ha," sambit niya. Pilit ang ngiti. Pagkatapos ng tawag, tulo na ang luha. Buwan-buwan ang padala, pang tuition, pang utang, panghanda. Pero siya, tinitipid niya ang sarili. Isang tinapay, isang sachet ng kape. Yun na ang hapunan.
Isang taon ang lumipas, nakapagpadala na siya ng two hundred thousand. Unti-unting nakabayad sa utang. Pero napansin niyang iba na ang tono ng mga anak sa tawag. Parang may layo. Parang may lamig. Wala na ang sabik. Wala na ang yakap kahit sa screen lang. Sa tuwing nagpapadala siya ng pera, tila ito na lang ang hinihintay, hindi na siya. Nagsimula siyang magtanong, worth it ba ang lahat ng ito kung unti-unti ko naman silang nawawala? Kaya sinimulan niyang pag-isipan ang kinabukasan. Nag-ipon sa maliit na paluwagan, nagbasa ng financial tips tuwing day off, nag-invest ng kaunti sa maliit na karinderya sa bayan nila. Pero kasabay ng pag-angat ng ipon, parang lumalalim din ang lamat sa relasyon ng pamilya niya. Isang gabi, habang pauwi na siya galing grocery, tinawagan niya ang pamilya gamit ang video call. Masaya dapat yon dahil araw ng padala. Pero hindi niya inaasahang maririnig ang isang bagay na tila sasaksak sa kanyang puso. Habang kausap niya si June, narinig niya sa background ang munting tinig ng anak. Si Mama, eh di ba tagapadala lang siya ng pera? Biglang natahimik ang mundo ni Mercy. Parang binagsakan ng langit at lupa. Yung tipong kahit anong lakas mo sa trabaho, kahit ilang padala, walang halaga kung hindi ka nakilala bilang ina. Tumulo ang luha niya sa gitna ng daan. Niyakap niya ang sarili. Walang makakaintindi dahil sa lugar na yon, wala siyang pamilya. At tila hindi pa sapat ang sakit na naramdaman niya, sunod-sunod ang dagok. Isang kakilala niyang O F W sa parehong bayan na stroke sa trabaho. Hindi agad nadala sa ospital. Namatay. Wala ni kusing sa bangko. Walang naiuwi. Walang libing. Bangkay na lang ang bumalik sa Pilipinas.
Doon nagsimulang kumatok sa puso ni Mercy ang tanong na matagal na niyang iniiwasan. Paano kung ako ang sumunod? May babalikan pa ba ako? May yayakap pa ba sa akin? O ililibing lang ako bilang isang walang pangalan na O F W lang? Sa ikaapat na taon niya, halos kalahating milyon na ang naipon niya. Hindi madali, pero posible. Kasabay nito, may bagong alok, mas mataas na sahod, mas malaki ang ipon, pero mas malayo, mas malupit ang amo, at mas mababa ang kontrata. Ang kapalit? Limang taon pa sa disyerto. Limang taon pa ng video call. Limang taon pa ng paglimot ng mga anak. Mas maraming kita, pero mas malalim ang lungkot. Mas malaking ipon, pero baka wala ng yakap. Mas mataas na sahod, pero baka wala ng pamilyang uuwian. Ito na ang tanong na kahit pera ay hindi kayang sagutin. Pipiliin mo bang magpakayaman kahit ang kapalit nito ay makalimutan ka na ng pamilya mo? Sa katahimikan ng gabi, isang simpleng dasal ang lumabas sa labi ni Mercy. Panginoon, pagod na po ako. Pero kung uuwi ako, sana hindi pa huli ang lahat. Hindi madaling desisyon, pero alam niyang ito na ang tamang oras. Uuwi siya, hindi para tumigil sa pangarap, kundi para buuin muli ang sarili. Para muling makilala ng mga anak, para makasabay sa almusal, makayakap sa gabi, at marinig muli ang tawag na Mama. Hindi bilang padala, kundi bilang ina. Ginamit niya ang ipon para palakihin ang maliit na karinderya na naipundar niya sa tapat ng eskwelahan. Simpleng ulam, kape, pansit, at kwento. Hindi kasing laki ng kita sa abroad, pero bawat kita may kasamang ngiti ng anak.
Bawat benta may halakhak sa bahay. Bawat gabi may hapunan silang sabay-sabay. Unti-unti, naibalik ang tiwala. Unti-unti, lumalim muli ang yakap. At higit sa lahat, naibalik ang pagkatao ni Mercy. Hindi na siya padala. Siya na muli ang ilaw ng tahanan. Ang kwento ni Aling Mercy ay hindi naiiba sa libo-libong O F W sa buong mundo. Bawat araw may isang Mercy na lumuluha abroad. May isang Mercy na nagtitiis ng gutom at pangungulila. May isang Mercy na umaasang balang araw babalikan siya ng yakap, hindi lang ng padala. Hindi lang sila tagapadala ng pera. Sila'y mga bayani na nagsakripisyo ng pagmamahal at ng pananalig sa kinabukasan. Pero sana habang maaga pa, matutunan nating itanong ito sa sarili. Para kanino ba talaga ang ipon? Ano ang halaga ng yaman kung wala ka ng pamilya sa dulo? Kailan mo pipiliin ang yakap kaysa kita? Kung isa kang O F W o may O F W sa pamilya mo, maglaan ka ng ilang segundo. I-comment mo sa baba ang sagot sa tanong. Pera o pamilya? Ano ang pipiliin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Aling Mercy? At kung gusto mo pa ng mga kwento na nakakapukaw ng damdamin, i-like, share, at i-subscribe sa channel na ito. Dahil dito sa atin, hindi lang pera ang mahalaga, kundi ang mga taong nagpakahirap para sa atin.